New Senior High School Curriculum. DepEd explain how it will roll out. So ito ang headlines mula sa Philstar Global. Okay? Credit sa Philstar Global. Okay, welcome to my YouTube channel, ang ARAL PAN T V. Ngayon, alamin natin ang bagong curriculum para sa senior high at alamin natin ang kung paano ba ito i-implement ng Department of Education sa darating na pasukan. Ito ay mula sa post ng Philstar Global. So, credit sa Philstar Global. So, ito, basahin natin at ating uh, himay-himayin at explain ko sa inyo base sa kanilang post, no? So, ayun dito, ang Department of Education ay magkaroon ng pag-roll out. Siyempre, karoon ng pioneering. Implement nila ang new senior high school curriculum. So ito ay gagawin nila sa eight hundred forty-one na mga pilot school. So ngayong twenty twenty-five twenty twenty-six school year, no? Ito ang sinasabi ng mga opisyal ng Department of Education noong ngayong Lunes, no? So kanina pa to. So ito, ang implementation na ito ay revise sa curriculum ng grade eleven at grade twelve. Matapos nito ang kumpletong pagkuha o gathering public feedback on the draft curriculum in April. So nagkaroon sila ng pag-draft sa curriculum mula sa maraming mga mga subject ay ginawa ng lima, no? So alamin natin. The new curriculum will now be tested in select schools representing less than seven percent of all senior high school in the country. So maliit lamang, only seven percent sa, sa lahat na senior high school sa buong Pilipinas, no? Ayon kay Undersecretary Wilfredo Cabral. So nung nagkaroon ng hearing, committee hearing sa House Basic Education, so ito ang kanilang pinag-usapan, no? So ang Department of Education ay yung mga opisyal nila ay mayroon na silang na-determine na mga schools, so magiging pilot school sa pamamagitan ng nomination process, no? Tinitingnan ng kanilang mga teachers kung kaya ba, din mga pasilidad nila, facilities, din yung kanilang mga learning resources. So yan ang tinitingnan una ng Department of Education na mga officials, no? So hindi lahat ng schools, public high school at saka private high school sa buong Pilipinas ay mag-implement. Yun lang mga pilot school. So ito ang dapat niyo malaman sa preparation ng Department of Education para sa pag-roll out sa new high school curriculum. So paano ba pinili? Yung tinatawag nating nomination process. So ayon sa DepEd, according to the DepEd presentation, the Central Office Selection Committee initially received one thousand two hundred seventy-seven nomination from regional offices. So mula sa regional offices sa buong bansa ay nakakuha sila ng one thousand two hundred seventy-seven schools, no? Pero ang pinili nila ay yun lang tinatawag na highly ready. So based on final ready scores. So mayroon silang category or pinagbatayan kung paano matawag ang isang paaralan na highly ready. So mula sa one thousand two hundred seventy-seven ay nagiging seven hundred fifty-five schools na lang ang magsimula sa new curriculum. So the committee then encoded and validated reports of the highly ready schools, removing those with multiple deficiencies. So mayroong mga paaralan na mayroon talagang mga deficiencies o kulang pa, no? Halimbawa, lack of electives. So may mga subject kasi mga electives. Then insufficient teacher workload. So maliit lang ang workforce ng mga guro, no? So base sa feedback na mula sa Senate uh, Basic Education Committee, <clears throat> DepEd added moderately ready private and rural schools to final selection, bringing the total of eight hundred forty-one participating schools. So mayroong highly ready, mayroon ding moderately ready, yung mga private at mga rural schools. So mula sa seven hundred fifty-five ay ginawang eight hundred forty-one ang participating school na ito ay magiging pilot school para sa new curriculum. So sa pilot school, five hundred eighty ang public, then two hundred sixty-one ang private school. Sa rural areas, only thirty-five school. Then sa urban ay eight hundred six. Then mayroon ding seventy-eight na standalone senior high school, while seven hundred fifty-nine are integrated with other grade levels, no? Integrated school, no? Ito, uh, base pa rin sa post ng Philstar Global. So teachers training and preparation, of course. Talagang magkaroon ito ng training. So siguro sa hindi pa magsimula ang klase sa June sixteen, mayroon ng mga teachers, lalo na sa mga senior high na ipatawag, no? Ayun nga dito, to prepare teachers for the new curriculum, DepEd will conduct teacher training on May twenty-five to June seven. Uh, dito magsimula. So yung may schedule na bakasyon pa dito ay talagang <laughs> mapursige silang umattend, lalo na kapag nasa training matrix or list ang kanilang mga pangalan, May twenty-five to June seven. Pero ito ay mga senior high school teachers lamang, no? So before the new school year beg- begins, according to the Undersecretary Cabral. So ang DepEd ay mag-provide sila ng mga lesson ex- exemplars for teachers, then curated list of learning materials na nakabase sa competencies sa new curriculum. Then ang isa pa ding kailangan yung budget for printing. Of course, mga mga Xerox copy ito or mga baka may mga workbook, no? Ito, what's new in senior high? Ito na. So, una, yung tracks. Kasi yung tracks, marami, no? Diba? So, ayun dito, i-reduce o paliitin yung mga tracks, no? Student will no longer be locked into the strand or track they choose according to DepEd. So, sa bagong curriculum, pwede silang pumili sa mga electives from different subject clusters base sa kanilang interest, career plans, future DepEd goals, the doorway option. So, ibig sabihin, kung ating base sa aking naintindihan, so kung STEM ka sa junior high, halimbawa nasa special class ka, STEM, pero sa senior high ay pwede ka nang pumili, either STEM ka or A D M, or doon ka ba sa yung sa T B L, no? Kasi base na sa interest and career plans. Ano bang gusto mo sa pagkatapos ng high school? Ano bang plano mo na kunin mong kurso sa college, no? So siguro ganun. Then the new curriculum also reduces the current four academic tracks: academic, technical vocational livelihood, sports, art and design. Ginawa na lang dalawa, academic and technical professional. Ito na. Art, arts and design as well as sports electives will still be offered but will be categorized under the academic track. Mm. So, kung ating titingnan, dalawa na lang. Academic, kung gusto mo ng academic, kasama doon ang mga arts, design, uh, sa, sa science, yung sports. Pero kung gusto mo ng technical vocational livelihood, so yan ang pangalawa. So yan ang papili, piliin mo, no? Pero tinatawag na yung technical professional or tech pro, no? Streamline core subject. So core subject are being reduced from fifteen to five. Kasi sa nakaraan talagang fifteen subject, ngayon ay ginawang lima na lang.
So, may posibilidad ito na kung lima na lang or hindi na kayo, hindi na masyadong marami ang subject, siyempre reduce, baka magkaroon na ito ng half day, half day na lang klase, no? Depende yan sa diskarte ng paaralan o depende sa kung ano ang uh, nasa curriculum guide, no? Kung paano i-implement. So, ayun nga dito, ensure that all subjects are aligned with required general education subject in college. Okay. So, ito maganda. I-align, talagang align nila o talagang yung mga subject ay preparatory for college. Hindi yung talagang naguguluhan pang bata. Di ba? So, the core subject in senior high school are the following. Effective education, mabisang komunikasyon, uh, sa English, no? Life and career skills, general mathematics, general science, pag-aaral ng kasaysayan at lipunang Pilipino. Uh, so, siyempre itong effective education na mabisang communication para ito sa maguro or kung gusto niyo, kung gusto mong magtrabaho ng call center, no? Effective communication. Life and career skills, uh, mga engineer, architect, di ba? Mga medical, itong general mga mathematics, kasama din dito yung teachers, no? General science. Of course, itong pag-aaral ng kasaysayan at lipunang Pilipino, ito sa Araling Panlipunan, no? So, reduction of core subject follows close talks and several meetings with Commission on Higher Education or CHED. Siguro ay na-align ito sa talaga sa college, no? So, ayun nga ni Cabral, we would like to ensure that there will be no bridging subject in CHED for this one. New elective clusters. Under the academic track, students can choose subject from five clusters. Ito na. Arts, Social Science and Humanities, Business and Entrepreneurship, Science, Technology, Engineering and Mathematics. So, STEAM. Science and Technology, Engineering and Mathematics, that is STEAM. Sports, Health and Wellness, and Field Experience. So, pwede silang pumili kung ano sa academic track ang kanilang pipiliin. Yan ay sa academic. Sa Tech Pro or ito ay yung T B L dati. Agriculture and Fishery Arts, Information and Communication Technology, huh? Family and Consumer Science. Uy, ganda to ah. Industrial Arts, Maritime and Work Immersion. Ay nga dito, ang mga cluster ito hindi katulad ng tracks. DepEd said a cluster of electives is essential the set of subject that student can choose from when decide what classes to take. So magbase sa talaga kung ano talaga ang pipilian ng mga bata. Piliin mo ay Agriculture and Fishery Arts. So siguro dyan nababase ang mga electives, no?
Ngayon, ito, monitoring and evaluation. Ayon sa DepEd, magkaroon sila ng closely monitoring implementation across the different governance levels to keep the program on track. The department is also collaborating with the state think tank Philippine Institute for Development Studies to design and implement an evaluation study. DepEd earlier said it plans to implement the new senior high school curriculum in the in phases starting with incoming school year. So ito na. School year twenty twenty-six is scheduled to open on June sixteen. Okay. So maganda ito. Pero kailangan pa ito ng dapat pa itong magkaroon talaga ng seminar para mas mabuti maintindihan ng mga guro. At maganda siguro magkaroon pa ng tinatawag nating assembly or meeting or open forum ang mga parents at sa mga students. Kung kaya yung, yung first, first day of school, no? Pag-usapan pa tungkol sa ganito, kung paano ito patakbuhin sa mga pioneering or pilot school. So kung ang paaralan ninyo ay hindi pa nasama, so possible old curriculum pa ang inyong gagamitin. Okay? So sana ay may natutunan kayo sa ating uh, video ngayon o sa akin na share ngayon. So uli, credit sa Philstar Global sa kanilang post tungkol sa new curriculum ng Department of Education sa Senior High, no? So huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, ang ARAL PAN T V, at hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos. Magandang araw po sa inyong lahat.